Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito ulit tayo sa Saint Mary Magdalene. Para naman po doon sa mga nag-request sa atin na kung pwedeng pasyalan natin yung possible na maging bahay nila. So ilan dito yung one two five dalawa. So shout out kay Sir Romeo Lin. No, shout out sa inyo. Ang pinahanap po ninyo ay Block seventeen. Uh, shout out din kay uh, sa one two five Lot six, Normita Tamayo. So nandito na tayo sa Block one two five. Hanap natin yung Lot six. So alin, sama kayo ha. Hanapin natin hanapin natin yung ah, swerte. Nandito na po tayo kaagad sa may Block one two five. So ito po yung Block one two five, Lot six, Ma'am uh, Normita Tamayo. At ito yung hitsura ng possible na maging bahay po ninyo. Lipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng maayos yung view. So ito, wala akong kuryente pa dito pero yung mga nare-relocate dito, uh, para sa akin mas uh, mapalad pa kasi agad-agad nalalagyan ho sila ng submeter. Kung meron po kayong pambili ng wire para pang malagyan kayo ng submeter. Tapos yung iba nalalagyan kagad ng tubig. Kung meron ho kayong pambili ng mga materyales para sa pagkabit nun sa tubig. Kasi may linya na ito ng tubig dito. So itatap na lang nila yan. So ito, madamo, wala pang, wala pa akong jalousie, kabilaan at okay naman. So, so far so good. Ayun na lang naman yung kulang. Pasok na nga tayo. So ayan po. Oh, yung frame na lang ng jalousie. Yung kulang. At uh, ito, uh, inaayos naman na nila. Yung inidoro, natanggal yung inodoro. Ayusin naman. Tapos nandito na may mga salamin na oh. Nandito na yung salamin. Yung pagkakabitan na lang ng jalousie, yung pinaka-frame niya. Ayos, naayos na rin pala yung pinto oh, sa likod. Ayan oh. Ayos na. At ito yung likod. Kunting linis, ayos, okay na yan. Ah, ayos na oh. Halos lahat na oh. Naayos na yung mga pinto sa likod ng uh, mga bahay. Ayan oh. So ayun, yung possible na maging bahay po ninyo. Kunting linis na lang, kunting ayos siguro pagka nandito na kayo, kayo na po yung uh, maglinis at mag-ayos nung uh, magiging bahay po ninyo. Ayan oh. Nandito na yung parang uh, yung glass nung uh, jalousie. Yung frame na lang yung kulang. Diba? So, punta naman natin yung uh, lot seventeen kay Ma'am Romeo Romeo Lin, no? seventeen, twelve, fourteen.
Tuloy-tuloy naman yung pag-aayos nila at pagre-refer ng mga nasira. Kahit, ayun, sinasabi ko nga, kahit nandito na kayo, kung ano pa yung kulang doon sa bahay nyo, i-request nyo lang doon sa mga gumagawa. So, ito sixteen, nasa kabila yun. Ah, ha? Teka. Dito na nga tayo dumaan, mas malapit na ata rito. Sana yun, ayusin naman nila yan. Katulad yan, no? Nire-refer nila yung pinto, na-refer na. Pagka nandito kayo na hindi pa natapos lahat na i-refer nila, sasabihin nyo lang sa kanila yan, ayusin ho nila yan. Pero siyempre, first come, first serve. Kung una po kayong nakapagsabi, nakalinya yan, aayusin po nila yan hanggang sa mga dumating. Pero yung tungkol doon sa tubig, mas agad-agad na makakabitan kayo kung meron kayo pambili siyempre na materyales. Kasi kung o-orderin pa nila yung materyales ng mga gumagawa, ay siyempre hindi naman mag-order ng isang materyales yun. Kumbaga bolto-bolto yun. Kaya matatagalan. Pero kung nagmamadali kayo at meron naman kayong extra pampaayos, <laughs> kada umaga, nay. <laughs> So, magagawa kayo, magagawa kaagad kayo. Tapos like yung sa submeter, temporaring kuryente, eh makakabitan kayo kung meron ko pambili ng wire. Siyempre, kung marami kayo sa isang block, halos lahat na kayo, mag-ambagan na lang kayo doon sa isang sa isang karton. Nasa three thousand plus yung isang karton ng uh, kuryente ng wire. So ito, ah, uh, ito yung possible na maging bahay. O dito ayos na. O kumpleto na, may jalousie na. No, yung possible na maging bahay niyo. Kayo po'y sa main road. Main road ho kayo. Ayan, oh, daanan ho ito talaga. Niikot natin. Huwag sana kayo mahilo. <laughs> Okay na dito, halos kumpleto na. May mga may mga jalousie maliban dun sa kabila. At ito, pasukin natin. So, yung dingding na lang nung sa sa, sa silid. Madali, mabilis na lang po yan sa mga empleyado na may kakabit ho nila. So, may inidoro na dito. Ayan, kikita nyo, yayamanin yung, yung uh, inidoro tsaka po sa faucet. Tsaka sa mga gripo, may pinto na rin at ito, malinis na rin sa likuran. Ayun. Okay. So, kunting refer na lang. So, pagdating dito, ah, kayo na hong bahalang maglinis. Pagka nalinis naman na ho ninyo yan, siyempre, lilinisin naman ho nila yung temporary. Pero yung malinis na malinis na, kayo na po yung bahala ho noon. So, punta naman tayo. Ay, ang dami pala nito. May nineteen pa. <laughs> So, one two five, ah, twenty-seven, nineteen, at saka, okay. O may Sa Block one twenty-seven sa one two five, shoutout kay Tatay Papatuti. twenty-seven, saka nineteen. Oh, ito, nineteen. O, kapitbahay mo pala yung ano, kay uh, Ma'am o Sir Romeo Lin. Kay uh, Ami Milik, one two five. So ito. Ito yung lugar, ito yung magiging bahay po ninyo. So, ka, ano, kakapit bahay nyo si Romeo Lini. At kompleto na rin yung jalousie ninyo compare sa iba. So ayun, pasukin na natin para makita rin natin. So yung pinto nyo ay maayos pa naman, maayos yung pinto ninyo. At ayun, may kunting damage lang sa kwarto, pero ayusin nila yan. The rest, so far so good naman na. At ayun, may inidoro na rin yan, kompleto na. At syempre yung extension ninyo sa likod, may pinto na rin kayo sa likuran. At yan, yung extension sa likod ng bahay ninyo. At meron, kakaiba to ah, kakaiba dito, meron ganito. Hindi ko alam anong bakit. Yan oh, itong ganito. Sa kabila kaya? Ah, wala naman sa kabila. Bahala na kayo kung ano <laughs> gagawin niyo dyan. So sa kabila, wala naman. Ay, okay. So dito sa kabila, ah, meron. So bahala <laughs> kayo kung ano gagawin niyo. So bali, tingnan natin kung gaano kalapad to para makita ninyo. So ayun, labas na tayo. Pupunta naman natin yung ah, uh, kanino pa to? One. twenty-seven. Sa, sa kabila pala yung twenty-seven. <laughs> Nalampasan natin. So pumunta muna tayo sa one two four kasi nandito na yung one two four. Oh. So yun oh. Ito yung one two four, katapat na one two five dito sa may main road. Ito yung main road ko tawagin din. Pero kumbaga, iskinita, yun talaga yung uh, main road, yung highway doon. At uh, shout out kay Girly Pable or Dable. So kung sino man po, baka nagkakamali ako sa name ninyo, alam nyo na po yan. Ang pinahanap po ninyo sa Block one twenty-four, Lot twenty-two. Dito sa Saint Mary Magdalene po ito ha. So ito yung possible na magiging bahay po ninyo. So may jalousie na naman. Lahat to eh. <laughs> May jalousie at uh, may pinto din yan. Siyempre, ayos naman. So far, so good naman na. At uh, ayun, may kunting damage lang sa panel, no? O yung dingding ng kwarto. At ito, parang bago ito. Loko-loko talaga, oh. Kita nyo to, oh.
May marka ng sinipa. Wala talagang magawa itong mga nangwawalang hiya ng mga bahay dito sa Saint Mary Magdalene. So far, so good naman na. Malinis-linis na. At siyempre, may inidoro na rin kayo, may faucet. Ito yung lababo. At ayos na rin yung pinto sa likod, no? Papunta sa extension ng bahay nyo dito sa kabila. Okay? So, yun. Napunta naman tayo sa, balikan natin yung ano, sa one two five kay Papa Tuti sa lot twenty-seven. Kasi, ay, hindi na pala ako. <laughs> Akala ko lilipat na ito, sir, sa inyo. Block one two five, lot twenty-seven. So, corner lot kayo. Ayun nga lang, compare doon sa iba, eh, pero minimal naman yung sira nung uh, magiging bahay po ninyo. So, ayan. Uh, may sira yung, sira yung jalousie. Pero, katulad to, mayroon pa namang uh, yung frame. So, ang kulang na lang nito ay yung mga salamin. Pero marami naman salamin dyan na makukunan. At yung pasok na natin yung possible na maging bahay nyo. Ayun, may sira din yung dingding ng kwarto. Minimal lang. At ayos naman. At sarado ang pinto sa C R. Tingin. O, wala pang inidoro, pero nasira na din to. Ay, hindi natin mabuksan. Ayusin nila yan. Huwag po kayong mag-alala. Kahit nandito po kayo, ayos na itong pinto sa papunta sa likod. At ito yung likod na magiging bahay ninyo. So, ayan. At yun, ah, corner lot po kayo, sir. Papa Sir Toti, shout out po sa inyo. Ayan o, corner lot po kayo. Meron kayong ito. Kapitbahay nyo na yung Caridad. Caridad. So, ayun, ah, punta naman natin one eleven, one fifteen para naman sa request ni Ma'am As Asumi at ni Sir Ino, Ino o Gino, Chino Esplana. Sa kabila yun. Dun sa kabila. Kasi ito'y one two four, mga matataas yung mga block dito sa lugar na to.
one fifteen sixty daw. Ito, tapat na natin yung fifteen. Ayun sa kabila, tatawid lang tayo. Dito sa kabila na to. one fifteen. Ano ho ba sa inyo? one fifteen, lot eight. Kay Ma'am Sir Ino or Chino Esplana kayo o Esplana kasi nakalagay dun sa name ninyo sa comment section. So ang hanap natin ay lot eight. So ito na po yung block fifteen. Sa may Saint Mary Magdalene ho ito ha. Saint Mary Magdalene po tayo. Saan na ba? Uy. <laughs> Ayan. Mukhang sa kabila ata yung uh, magiging bahay po ninyo. six fifty, ah, fourteen pala dito. Ganda umaga po. Ah, so twelve, twelve.
Oo, kaya tayo. Kaya nga. Ako di ba?
Ah, ito. Nandito na yung lot eight. Ay, nandito na po ata kayo. Na-relocate na kayo. <laughs> So, yun. Ay, sir, maganda ay na dito na pala kayo, <laughs> sir.
Sabi rito mag ano, mag ano sa'yo.
Ah, uh, oo nga at
Yung sa one fifteen C Esplana,
oo nga, ay, sina-shout out ko nga <laughs> dito na dito na pala kayo, sir. Ay, naano ko, sinagawa ko ng kodi ko, ay nakalagay, ah, Gino, Ino Gino Esplana. So, ang six kayo dumating.
kami dumating dito.
Ah, okay, late na pala ako. <laughs> Oo.
Medyo ayos pa lang.
Ayun nga, dahan-dahan konti. At least kahit papaano eh. May tubig na rin naman, no?
Meron, meron yung tubig.
Kaya, oo.
Kaya lang sa ngayon muna, umigib muna kami doon. Para hindi mag-ano rate, para hindi mag...
Doon sa kabila. Oo, galawa.
Kasi hindi pa, ano, katulad na linagyan ng gripo.
Oo.
Kaya, kaya medyo ano na rin.
Ah, may gripo na. Ah, mas mabuti. Mas maganda, oh. <laughs> Mas maano. Ayun, si sir. Ah, kumusta kayo, sir? Kumusta naman kayo dito? Oh, maganda naman. Oo, at saka adjustment time pa eh. Ayos-ayos pa talaga yun. Buti nga kahit papaano may submeter na rin kayo, no? At saka meron kayong malapit na tubig. Doon po sa Hyacinth, kung napapanood yung mga video, di ba? Sinusuplayan, wala pang kuryente yung iba. So at least dito,
Tsaka dito sa kabila sila, wala pa, parang wala pa silang supply ng tubig sa kabila.
doon sa kabila ko doon.
Kaya lumilipat sila dito, umigib siya sa...
Yung nag-iigib sila doon sa meron na ano. At least mas mabuti nga dito kasi may mga halos karamihan meron ng supply itong mga host na to. Yung sa iba talaga, sinusuplayan sila everyday na truck-truck ko yung inaano nila. <laughs> Oo, sir, mas mainam po kayo.
Kaso ano meron pala kami kahit paano,
At saka ito yung napunta ninyong, yung sa iba kasi doon ay looban, pabahay, papasok ka pa. Although, papa, papasok ka muna sa pabahay, tapos pupunta ka doon sa tulay, tatawid ka, mga pabahay pa rin yun doon sa ano ko napapanood yung mga video. Kung tawagan ay Kalubkob, tapos yung uh, Parkstone, tapos Naic View, yun, medyo sa looban <laughs> yun.
Buti nga sa amin, medyo bungat-bungat pa eh.
Kaya, oho,
Pag galing ng highway, doon diretso lang, pagliko.
dito na kaagad sa maya, pakasakay lang tricycle, ayan na yung mga ano, yung subdivision, oh. Tsaka,